Hey guys, Dusty Electrician here again. At may mga ginawa tayong outlet dito na naka, ano ba akong tawag? Kung tawagin nila to kasi series connection. Pero hindi naman talaga series yan. So ginaya lang din natin yung ginagawa ng iba. Pero hindi tayo ganito mag-install ng outlet. So yan. Meron tayong 10 outlet dito pero tatlo lang ang gagawin nating sample na lalagyan natin ng load lahat yan, mga saksakan na yan. Tapos i-read natin ng clamp meter at ipapaliwanag natin kung bakit hindi dapat ganito ang ginagawang wiring sa mga outlet. So ipaliwanag muna natin habang hawak pa natin ngayon to. Ito kasing outlet na to ay yan. Okay, so yan. Ang isang gang ng isang outlet, yan, isang ganyan is isang outlet na isang gang. So ito, ang tawag dito is two gang. Two gang. Meron namang isang klase ng outlet na tinatawag na duplex. Yun yung magkasama na to, isang buo na to, wala na siyang jumper na ganito. Pero ganyan din siya, dalawa din siya na ganyan. Two gang din siya, pero duplex naman ang tawag. Pero yun, isang buo to. Magkasama, wala na tong space sa gitna na yan. <clears throat> Tapos iyan, dito sa outlet na to, magkasama ito ng ano sa loob ng kung tawagin natin is bus bar. Sa loob may bus bar yan na maliit, tanso na buo. Ganun din tong kabila, parehas lang naman yan. So nilalagyan natin ng jumper yan dyan para itong galing sa supply or sa kabilang outlet ay tumawid. Magaling dito sa isang to, papunta dito sa isa para masuplyan niya rin to. Same din tong nandito sa ilalim na yan. Tumawid lang siya dito para supply. Tapos ito, papunta ulit sa kabilang outlet. So, ang problema kasi kapag ganito ang ginagawa nating wiring sa ganyan, kung magka-loop na ganun, tumawid sa kada outlet is, sabihin natin na ito yung source, tapos ito yung pinakaunang outlet.
Tapos, itong dalawang outlet na to is puno. Meron, sabihin natin meron tig 3 ampere na load tong kada outlet na to. So, ilan yan? 12 ampere na agad yan. Tapos, eto pa, saksakan mo pa ng 3 ulit. Eh, di 15 ampere na. Eh, mababasa natin dito. Ang nakalagay sa outlet na to is 15 ampere lang ang maximum ano niya, current na kaya niyang i-handle. Kapag ka kasi sumobra ka doon, ang mangyayari, yung tanso na nasa loob niyan is matutunaw ba, lalambot, ganun. Kasi tumatawid sa kanya lahat ng current. Parang itong wire lang din na dinadaanan niya yung lahat ng current dyan sa tanso na yan. Kaya yun ang pangit sa ganito. So gagawa tayo ng isa pa na wiring ng outlet. Papakita natin kung ano yung isang klase para makita nyo din na yun yung tamang pag-wiring ng mga outlet. So, ito na. Testing natin yung ginawa natin outlet. So, ito yung tinatawag nilang series connection. Meron tayong tatlong load. So, charger ng cellphone, charger ng battery ng cordless, at isang portable na work light. So, may clamp meter tayo dito na nakaset ng 6 ampere. 6 ampere. <clears throat> Natin kung gaano yung kalakas yung dumadaloy na current sa kanya. Wow. So, ayan, 103. Kita naman sa ano, 102, 103, 102, 103, 102 milliamps lang ito. Kasi 0.1 eh. So, wala siya kasing hanggang 4 count lang siya. Kaya, hindi natin sure kung gaano kalaki talaga ito. Pero, yan, mababa yung count niya. Sample na lang naman natin to. So, ngayon, basahin natin yung kada yung pinakadulo. Tingnan natin gaano kalaki yung load niya.
So, 69. Kasama naman ito. Ang mangyayari naman ito, pag binasa ko dito, kasama na to, tsaka ito, 69, 97. Itong dito, 100. So, may liit, pero minsan ako, pero ano, naglulus. Yan. <coughs> Pag namamatay ito, naglulus to. So, ayun, yung reading mo is ganun. Ibig sabihin kasi nito, yung load nito at saka nito ay handle nitong outlet na to. Bakit nasabing ganun? Kasi dumaan yan dito. Kung ma-open natin itong jumper natin dito para basahin ng outlet ng ano yan, clamp meter. Ayan, kung makikita dyan. Yan. Ang reading niya is, kita ba? 96. Oh, 96. Dumaan yan dito sa loob ng outlet na to. Same sila ng load buong line at dito sa tumawid sa outlet na to. Handle nung buong ano yan, ng buong bus bar yung load nito nang galing dito at saka dumaan dito para ipasa sa ibang outlet. So, ang mangyayari niyan, pagka mataas ang load mo, masusunog to. Instead na, dahil ito ay 15 ampere lang ang rating, pagka umover ka doon, may chance na masunog itong outlet na to. Instead na yung kada wire ang dadaluyan lang nung kada outlet, pasa-pasa lang. Eh, ito, sunod-sunod. Kada outlet eh, kung ito malakas ang load, dala lahat ng kada outlet. At pinakabugbog, itong pinaka nasa una dahil siya ang nag-iisang load. <coughs> Ganyan yung tinatawag nila series connection. Pero hindi naman series yan, parallel connection yan. So, testingin naman natin yung isa. Tanggalin muna natin lahat.
So, dito sa isang outlet natin ay number 14 na lang muna. Wala ito available na number 12. Ay, naman ay pang ano lang, testing purpose na ito, kaya hindi naman natin ito agad ginagawa sa actual wire. So ayan, makita nyo. Itong tatawag nila na octopus wiring ay individual kada outlet. Kada outlet meron siyang sariling supply na galing mismo dito sa main line sa dulo. Ganyan siya. So, yan ang testing natin ngayon. Build natin yung mga load natin. Ulit. Tapos, saksak. Medyo maluwag itong ano natin. Ano natin siya nilagyan ng plug. Wala naman dito available na plug. Testing. So, okay, gumana na yung mga load natin. Ngayon, itetest ulit natin siya sa ammeter. Kung ilan ang load. So, kung makikita dyan is same din. Hanggang 96, 98, hanggang 100. Working lahat. Okay. So, ngayon, ito. Matetest natin ng individual kada outlet kung gaano talaga ang load niya. Tulad nitong isa na to. Ito. Yan. <coughs> Halos wala siyang na ano. Wala siyang halos. Dahil baka full charge ito. Kung ano natin. Kasi naka-solar to. Pagka nakakaano ng liwanag yung ilaw, ayan, meron na ano, mawawala rin. Kabila. Hindi naman siya nadi-disconnect, kaya dapat may load kung nagcha-charge. So, wala. Ibig sabihin, hindi nagcha-charge. So, kumuha tayo ng maaaring mag-charge. Testing na rin itong ilaw ng bike.
So, nag-charge siya. Meron, pero mababa. Ayan. Meron pa rin ano. Yan. So, ang ano niya is <clears throat> 13 milliamps ba o 300 milliamps kasi wala for ano lang to, 4 count lang to. Kaya so ngayon 112 na ang ating load. Milliamps lang yan, no? Wala pang 1 amp yan. So ito, dahil ito ay individual na linya papunta dito sa outlet na to, mababasa mo kung alin, kung ano yung load ng outlet na to. Tapos, ito nasa gitna, individual din ang linya niyan. Nga lang, maiksi, pero mababasa pa rin natin. Okay, maiksi masyado. Pero mababasa yan. Tapos, ito nasa dulo, individual din. Yan, yan yung load niya. Kanina, hindi natin mababasa yung load nito. Yung solo lang. Kasi nakasama ito dito. Kaya pagka binasa mo yung load nito, madadamay ito. Tapos pag binasa mo load nito, damay na silang dalawa. Kasi dito lang din sila kumuha ng supply. Naka-jump po dito sa mga likod ng outlet na to. Pero ngayon, dahil branches, branches na siya. Yan, ito natin sa likod, mga branches. Kada isang outlet, isang branch, splice. Kada sa kabila, splice. Kada dito, splice din. Yung wire ang magdadala ng lahat ng current. So, ayan. Yan, yung wire mismo magdadala ng lahat ng current na karga niya. Hindi na yung outlet. Hindi na yung pinakaunang outlet na sinuplayan ang magdadala ng current. Dahil ito, walang pinakauna na outlet na sinuplayan. Kumbaga lahat yan, balance lang ang supply. May mas mahaba lang na tinakbo ng wire o mas maiksi. Pero yan, ganun pa rin. Meron lang mangyayari niyan na kung napakahaba talaga ng tinakbo, magkakaroon ng voltage drop. Mababasa mo kada isang linya. Basta ang babasahan mo, hindi itong ano, yung carry ng kuryente. Ganito, yan. Branch to. Pupunta sa outlet. So, yan ang load niya, 23. Kung nasa gitna, try natin kung mababasa natin. Hindi ko nahabaan yung wire niya. Ngayon, ito, 50. Kung nakikita dyan, ayan, 52. Tapos yung nasa dulo is 66.
70 pa. So, ano ba talaga ang natin, load natin ngayon? So, yan, mababasa mo pa rin dito kung anong load. Basta dito mo sa pinakabungad tinignan kung ano talaga ang karga ng wire na load. Ayan, 123, 24. Ito dito, <clears throat> mababasa isa-isa. Mababasa mo na rin ito. Ayan, ito, 65. Pero itong kanya, hindi niya damay ito. Ganun lang din siya. Oh, mababasa. <laughs> So, ayan, yan ang pinagkaiba ng, ayan ang itsura sa likod ng, ito yung series connection kung tawagin nila na out sa outlet, at yun yung naka-octopus connection. So, ito gagawa tayo ng test gamit ang ating multimeter sa continuity. Oops. Ayan. So, ito, naka-crocodile na tayo dito. Clip. Tapos, nakasalubong ito dito para umikot yung continuity natin sa dalawang linya. Ayan. Yan yung naka-series na connection tinatawag nila. Ngayon, kunyari, nandito yung supply. Ito, pinang-loop lang natin to para tumunog yung continuity. Ito yung long hose. Yan. Ano natin. Basa ng ohms. Yan. So, yun yung ibig sabihin na nakakaikot yung kuryente. Yun yung sound na nakakaikot yung linya. Kumbaga, pinaka-actual lang natin na tema. Ano lang naman to, demonstration lang para ipakita na gumagana yung linya, kunyari. Pero hindi naman ito ang totoo talaga na wiring ng ano niya na napagsasalubungan ng ganyan. Para lang natin matest yung linya kung diretso na makakaikot yung masusupply ang pareho.
Yan, isa pa ulit. Yan, so may other continuity. So, paano kung itong pinakaunang outlet na sinuplayan ng supply ay nasira, natanggal yung, naputol yung jumper? Naalala nyo dito ano mangyayari. So, etong dalawang outlet na to, wala na. Hindi na makakarating yung kuryente doon sa dulo. <coughs> Dito, hindi na makakarating dito. Dahil kung galing dito yung supply, and then nandito yung tester natin, siya yung pinaka-supply. Pag nasira yung unang outlet na sinuplayan nito, wala na to lahat. Hindi na gagana lahat ng outlet na to. Yan ang problema sa ganyang connection. Pagka naayos mo na yan, napalitan mo, o yung wire na nasunog is napalitan mo rin, okay na siya ulit. Gumagana na ulit yung mga outlet na yan. Ganun yung connection na yan. Testing natin yung isa. So, ito. Iba namang design to. Ganyan siya. Individual kada outlet, may sariling supply. Tanggalin natin yung jumper natin dito. So, hindi yan ang proper way na pagtatanggal niyan. Nagmamadali lang kasi ito. Meron pa pinasusunod dyan sa loob. Kaso wala yata dito. Ito. Ayan. Yan ang pagtanggal niyan. Easiest way pagtanggal. Ayan, hindi yata sumusok. Hindi maabot. Pang Panasonic yan. Nasisira yung ano kasi outlet kapag pinabuksan mo siya. Hindi siya din naaabot yun. Kaya ganun lang, tinatanggal na natin ng mano-mano. So pag natanggal mo na, may risk na masira mo yung outlet. Pero ito dahil outlet ko naman ito, sira siya. So, tsaka yung pa isa, masisira yung wire. Hindi natin ng panibago.
So, balik natin para hindi natin magbabago ng ayan. <coughs> Ito ulit yung may naka-splice. Ayan, naka-loop. Pang loop ng outlet natin. Ulitin ko, ang purpose lang ito ay sa continuity para ma-demo niya yung flow ng kuryente. Na pagka nagbibip, ibig sabihin nakakadaloy yung kuryente sa kada gang or kada outlet. So, ayan. Okay, so ayan. Nagpa-flow ulit ng ating kuryente. Ayan ko na ito sa ating tester. Ngayon, dahil ito yung dito siya nagsimula, ito ang source. Tumakbo, sinuplayan lahat ng outlet. Paano kung may masira na isa? So, unahin natin itong pinakauna agad. Nasira yung outlet, nag-short, nasunog ang wire. Nasira talaga yung dalawang linya. Wala na yung outlet, tinanggal na. Pinatay na yung outlet, iniwan na yung wire dun sa loob. Nalagyan ng blank box. Gumagana pa rin yung dalawa. Sabing gumagana yung dalawa kasi nakakadaloy pa rin yung kuryente. Na yung continuity natin. Yun ang pinagkaiba niya. Yung pinagkaiba niya dito. Kahit man at masira ang isa sa mga outlet na yan, basta ito ay nakakatakbo pa sa mga sa carrying wire na yan ng pag may dala ng voltahe, ng current, masusuplayan pa rin ang kada outlet. In case na lang na masira itong branch na pinang-supply dito, yun lang ang pinaka magiging masisira din syempre, hindi rin gagana yun. Basta ano nito, pinagkaiba nito, hindi siya mandadamay ng ibang outlet kapag nawala yung sa bungad niya. So, yun. Sana medyo ano yung ano natin pag-video, pero naipaliwanag naman natin na maayos kung paano ang tamang pag ano ng outlet. Ano nga pala, Royu. Royu, so itong Royu nito is 15 ampere ang capacity. Wide series and hanggang 250 volts. 12 mm ang lalim niya. Lalim ng pagsusuksok ng wire. So ito pa yung demo natin is number 14 lang na wire, kaya Pandem lang naman. So every set, nabibili mo siya ng nakaganito. Ang plastic, tas mahaba na rin yung tornilyo niya. Wide series. Mukhang ano siya, mukhang premium na outlet. Nabili ko yan dito sa lugar namin ng nakaganito, naka-box na siya. Yan, 10 piraso. Pinili ko talaga yan para makapag-demo lang ako ng ganito. Pero yan naman kasi magagamit naman sa mga susunod na project. <coughs> At as long as balik natin sa plastic para hindi magasgas, hindi dumumi sa kahon. Still brand new. And saan ba yung iba? Ito na lang. Yeah. Meron din pala ako isang gustong i-demo. RCCB. Itong RCCB na ito, hindi ko kilala yung ano nito. At hindi ko din sure kung okay to. Pero meron pa akong dalawang RCCB pa na ibang klase, kaya gagawin natin sample. Ito. And ito, Himmel. Recommended ko to, itong brand ng Himmel. Cheaper price pero good quality. <coughs> Yan. Much bigger. So kasi ito is 20 ampere. Tapos, oh, sumama yung ano. Ah, hindi siya sumasama pagka nag-off o dadamay niya to. I get it, I get it. Ito naman 10 ampere. At ito galing sa isang extension. 15 ampere. So mataas pa pala siya. So ganyan. 10, 15, 20. Sa susunod natin i-ano video kasi masasama sa video natin ngayon. Magawa tayo ng another video para dito para matest ng tatlong klaseng RCCB na to. So, okay.
Nga pala ulit si Dusty Electrician. Tayo ang ating Dusty. Meron tayong pasyente rito, hindi pa natin naayos. Ano yan? Laser level ng Ingco. Tagal na nakabagak dito niyan, hindi pa natin nabibigyan ng panahon. Dami tayong tambak ngayon sa ating gawaan. Makapagligpit sana tayo ngayon after natin gawin tong another video para dito. Tsaka meron pa ako isang gagawin video para naman sa mga LED strip. So, okay. Back to you guys.